So ayan mga kabatang helmet, I C R muna tayo. Satisfying sound. Ito mga kabatang helmet, pangalawang ihi na natin. Uh, nandito na tayo sa mismong ah, Manaoag Church. Yung ihi na talaga ako eh. May butas pala. Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa ating mga pinupuntahan, ina-upload at sinasawsawan namin ng picture ko for, for today's adventure mga kabatang helmet. Adventure talaga kasi wala pang tao. <laughs> Wala pang tao. Papunta tayo ng C R. Yung mga kasama ko nandun pa. Gagapar dito! So ayan nga mga kabatang helmet. May joyride kasi tayo ngayon. Punta tayo ng Manaoag. Kasi kailangan natin bumalik doon. So ayan nga mga kabatang helmet. May rides tayo ngayon. So papunta tayo ng Manaoag, Pangasinan kasi kailangan na natin magbigay pugay ulit doon. Pero ang ganda talaga ng view. Kita niya ba yun? Ayun na. Ah, may aeroplano. So ayan. Balikan ko na sila videographer and balitaan ko kayo once na nakalapag na tayo dun. So tara, let's. Nandito na tayo sa Manaoag, Pangasinan. So syempre magsisimba muna tayo <laughs> pero bago yan, kailangan muna muna ng N C R. So, ang natutunan ko rito ngayon mga kabatang helmet ay sabi ay maniret muna.
Manirit.
Ibig sabihin, iihi muna. Ayan. Ako yung mabebenta dito. Itong mga kasama ko, mga panggalatok to. Kaya ako, ako lang talaga yung mga videographer, kaya mo na yan!
Ma'am, souvenir sa amin. Hindi ko kaya. Ma'am, mura lang.
<laughs>
Mga souvenir. Pwede mo siyang iyan sa vlog, ma'am. Baka may magkagusto. <laughs>
Ay, si, si nanay, mga kabatang helmet.
Hello po. Welcome po sa Manaoag.
<laughs> Bili na kayo kay nanay, mga batang helmet.
Mga souvenir po.
Oh. Saan ba kayo matatagpuan, nay? Dito lang.
Ito lang po sa parking area.
Sa parking area. Ito lang po ba yung parking dito, nay?
Marami, ma'am, maluwang.
Ah, marami naman.
Meron dyan sa kabila, ito, tapos dyan, mga parking space pa dyan.
Ano pong pangalan natin, nay?
Sheila po.
Ma'am Sheila. Ano ba sa inyo yung pangalan?
<laughs> Ito panggalatok pero
Ngaran.
ang uh,
Ngaran mo.
Antay ngaran mo.
uh, uh, <laughs> eh, ay, mga bata, ito peke yata ito eh.
Antay, anay, antay, antay ngaran mo.
Sa Ilocano po, anyanagan mo.
Ay, ito peke pong panggalatok.
Anyan nagan mo.
Hindi to taga, et, et, ito, ito, ilalabas po.
Hanggang, etong original.
Ito original. <laughs> Ano po ba yung ano, anong pangalan nyo?
Antay ngaran mo.
<laughs>
Antay ngaran. Aliwan Ilocano. Ilocano ka.
Magbenta ako rito mga kabatang helmet. <laughs> Ako isang sampid. Pero yung mga original na tiga Manaoag. <laughs> Ayun, ito bisa peke. Peke. Matagal na rin ako rito mga... Uy, usog, may sasakyan. So ito na nga mga kabatang helmet. Papasok muna tayo sa simbahan. Siyempre hindi mawawala yung ano, tupig. Oh. Ang sarap. Ang bango. Matagal-tagal na rin ako dito hindi nakapunta mga kabatang helmet. Ito oh. Joker, ah, dapat yung ano, panggalatok, gano'n ka magtanong. <laughs> Walang Tagalog. <laughs> Ah. <laughs>
Ma'am, tupig ma'am, pagbalik ma'am.
Ang Chico. Oh.
Chico ma'am, may bukayo din.
Mamaya na ako.
Ma'am, pagbalik niyo may tupig kami bagong luto, ma'am.
Apo.
Pagbalik niyo, ma'am, ah.
Pag, basta pagbalik may bagong lutong tupig. <laughs> Tayo ay kasama ng <laughs> pagbalik ko ng Maynila, iba na siguro punta ko. <laughs>
Dati may daanan dyan, di ba?
Ma'am, souvenir po.
Ma'am, bili muna kayo rosary niyo po, ate. Bracelet. Ma'am, bili muna kayo rosary bracelet, ate, oh. Para may pa-bless nyo na po.
Ma'am, manawag fifty, ito one hundred na lang. Ma'am, manawag, ma'am.
fifty lang po, one hundred.
Ma'am, fifty, ito one hundred.
fifty lang na.
Baka na, ma'am.
Manaoag po. Ma'am, one hundred na lang. one hundred na lang, ma'am. Pili na kayo.
Ma'am, ano po yun?
So ngayon mga kabatang helmet, medyo malayo-layo yung lalakarin natin.
Ate!
Kasi dati, doon kami sa kabila. Doon kami bumaba. Pero ngayon, parang ang dami nga nabago dito.
Maraming salamat ay sabay niyo pa sa
So, lalakad tayo doon. Dito tayo nagpark sa kabila. So, ayan.
Mababa ka na sa naman.
Kuya, nagtitinda ng kandila. Kandila niya, ang halaga ay one fifty.
Opo.
Pwede na po doon.
Pwede, pwede. Salamat po.
Ay, gusto ko to mga kabatang helmet. <laughs> Iba yung nakita mo, videographer. <laughs>
Bigyan mo nga yun.
Ah, bigyan mo.
Wow, ma'am.
Ano naman to, kuya?
Mga panggamit sa bahay po, mga gulok po.
Ah, mga pamilya. Ayan, shout out kay kuya.
Meron tayong magandang itak, ma'am, hindi siya kinakalawang po.
Mm.
Opo.
Ayun. <laughs>
Pwede mong gamitin sa kwan, ma'am, sa karne, sa kuko.
Ano po ba? Ano, ano,
Nakamura lang, ma'am.
Magdadala ka pang itak.
ano ba yun? Eh,
Kung ano-ano nakikita mo.
gusto ko nung itak eh.
Araw na. Ay, anong oras na ba?
ten fifteen.
Adi, simbahan na tayo.
Oo.
Oh, Kasambahan tayo, mas madali.
Dito. Dito. Ako iihi. Doon lang ako sa likod mo.
Akala ko ba? Sige, umihi ka na.
Ayun po, iihan. Ito pa, ihian. Ay, dyan muna po kayo. Oh, siyempre, mga kabatang helmet, kailangan natin umihi. Ihi muna tayo.
Eh, baka nga, ay maya mo na, maano na, halika na.
Nauna. Yung mga kasama ko, hindi ko alam nasaan. So, dito mga kabatang helmet, yung kanilang Manaoag Museum naman. So, ito before, hindi natin to napasok. Hindi talaga natin siya napuntahan. So, ngayon ito. Pasukin natin. Ayan. So, ito mga kabatang helmet, nandito na tayo sa loob ng Manaoag Museum. So, pagpasok nyo, ito yung una nyo makikita. Dito, pwede kayo mag-photo op. So, ayan. Ay, yes po. Opo. Batang helmet po. Batang helmet. Ay, nice meeting you po. Ayan yung mga family dito, mga kabatang helmet nasa museum. Mega love shout out kay sir. Anong pangalan po natin? Sir L. Tiga saan po kayo?
Tiga Molino, Bacoor.
Ah, Bacoor pa po kayo. Talagang dumayo po kayo. Ayan, mega love shout out kay Sir L. From Bacoor, Cavite. Kasama niyo po yung family niyo. Ayan, si ma'am.
Hello po. Ayan sila, sir.
Bukas, bukas na po kami uuwi.
Ay, bukas na po kayo uwi. Talagang dumayo.
Kasi may pasok na po sila eh.
Ah, dumayo po kayo dito talaga. Talagang ano po, devoted po kayo. Ayan, baka may gusto po kayong batiin.
Ah, binabati ko yung lahat ng aking mga kasenyor sa Sembo, Fort Bonifacio, at saka doon sa Molino yung lahat ng mga kasenyor natin.
Ayan.
Tsaka to yung ate ko L B, tsaka Kuya Horse, nasa Bautista, Pangasinan. Salamat po, salamat po sa inyo. Ha.
Kahit po sa ano, ibang bansa, baka may gusto po kayong batiin.
Ah, lahat ng taga-Canada na sister ko, binabati ko sila, sila Eva, si Emma, si tsaka yung pamilya ni Eva, ah, asawa niya, tsaka yung pamilya ni Emma, si Mark, tsaka si si asawa niya, si Juan.
Sa Canada po yan.
Sa Canada po, si nakalimutan ko na yung pangalan.
Ay, ingat po.
Sige, anyway, thank you ah. Salamat ah.
Opo, ingat po kayo.
Batang, ah, sige, panoodin kami ah.
Batang helmet po. Ingat po, ingat po. So, ayan mga kabatang helmet. Ah, dito pala entrance. So, maglalag tayo mga kabatang helmet.
Ayun lang ma'am, pinapatanong lang po kasi ni Father just in case di ba, didepende po yung pagtanggal ng cast sa pag-follow up namin ng thirty minutes.
What? Ah.
X-ray ma'am, no X-ray.
Po. Ay, sure po, sure po. Sige po. Ito mga kabatang helmet, magdodonate tayo syempre. Dahil ngayon lang tayo ulit nakabalik dito. Kailangan natin magbigay ng ano, mag-share ng blessing. Siyempre Thanksgiving. Sir, ito po dun sa box. Thank you po. Ay, sa akin. Thank you po. Ayan mga kabatang helmet, mag-share tayo ng blessing. Dito tayo.
No taking a picture and video.
Ay. So ito mga kabatang helmet, lalabas na tayo. Kasi magsisimba na tayo. <laughs> So ayun mga kabatang helmet, dun sa bandang likod, dun sa may mga rebulto, no taking of pictures and videos. Kaya in-off cam ko muna. Pero malamang nagkaroon na rin kayo ng side pic kasi pagpaaling ko nung ano. Mamaya na ako mag-iingay kasi magmamasa tayo. Ito. Ay,
Tama-tama lang naman din. Tayo naman. Ito na lang gulay.
So, itutulos na natin ito mga kabatang helmet. Ito na lang. Paano natin ito itutulos mga kabatang helmet?
Hindi.
<laughs>
Sabi mo di abot.
Mm.
Kaya abot, hanin, hanin, nagtabot iyo, ikabi mo tabot. Okay. Ayan.
<laughs> Oo nga. <laughs> So, dahil kabit-kabit sila, ayan. Pwede na natin ilagay isa-isa. So, ayan mga kabata helmet. Isa sa mga tradisyon kasi ng mga Pilipino, yung magtulos ng kandila. So, for prayers. Ito kasi, nakabundle siya mga kabata helmet, kaya ganito karami. Nakakaawa naman din si kuya kanina nagtitinda and parang meron siyang skin disease. Para siyang may psoriasis. Kaya, binili na namin lahat ni Videographer. So, sakto. Para sa mga kapamilya natin na buhay, or para sa mga souls, sa mga kapamilya pa natin, mga kaibigan natin. Tinutulos natin itong kandila to para makita talaga nila yung liwanag. And maging tanglaw natin si Jesus.
Dito, pwede kayong bumili ng mga souvenirs. Hmm. Grocery dito. Yeah pa. Ayan, nandito na kami. Hi, sir.
Hello po.
<laughs> Dito tayo sa Balay Senyang. Saan ba to, sir? Sa may Urdaneta pa ba to?
Opo, sa Bypass Urdaneta.
Ah, Bypass Urdaneta. So, ayan mga kabatang helmet. So, pwede po, open po kayo for mga gatherings din po.
Yes, ma'am.
Ano pangalan niyo, sir?
Gerald po.
Ayan, Sir Gerald. Ba, may gusto po kayong batiin.
Hello po. Hello po sa taga-Tabuyok po.
<laughs> O, shout out mo na.
Hello po sa taga-Tabuyok po, mga mama ko po, andyan po.
<laughs> Ayan. So, may papayong dito mga kabatang helmet. May papayong ako. <laughs>
Saan po ba?
May papayong.
Uy, sabi, sabi ko, ba't may papayong pa?
Kasya tayo lahat. Oo, sabi nga ni sir, yun yung servisyo totoo nila.
Yes po, service po namin.
Kasya tayo dito. <laughs> Kasama si sir. Ayan, sir. Ayan. So, may papayong po si Donya. Ayan po yung payong, nahirapan na pong ano tupuin. <laughs> Sing! Ang cute, oh, dito Paskong Pasko na. Thank you po. O, pak na pak. Good morning po. Uy, may swimming pool. Pasok nyo, ayan. May pool sila kasi nga private resort din siya. Grabe ba ako batang helmet? Ah. Dito yung halos yung mga dessert. Tapos, eto yung rice. Ang daming rice, ah. May yung plain rice. Tapos, eto po, anong tawag dito, ma'am? Ah, oh, parang chow fan, mga batang helmet. So, ayan. Talagang dinayo namin to ni Videographer kasi nga, nabalitaan namin na, ah! <laughs> Yung tablet! Ay, mga batang helmet. Ayan. So, titingnan natin. Hindi pa natitignan. Taga titigman ko kung gaano kasarap yung buffet dito sa Balay Senyang. Tapos ito, self-service siya mga kabatang helmet. So, tara, let's na.
Rose po.
Ma'am Rose, so ito ma'am, yung Balay Senyang ma'am, saan po ito matatagpuan ma'am?
Ah, dito sa Sitio Mitura, Bypass Anonas, Urdaneta City.
Sa may Urdaneta, Pangasinan po.
Yes po.
Bali, ano pong ino-offer natin dito ma'am?
Ah, eat all you can.
Ah, daily po siya from Monday to Sunday. Ah, may lunch po kami eleven A M to three P M and dinner five P M to eight P M.
Anong oras? Mm, Monday to Sunday yan, ma'am.
Opo.
Ayan, mga bata helmet. Bye, gusto po ay shout out.
Shout out. <laughs> Okay lang.
<laughs> Thank you po. So, ayan mga kabatang helmet. So, titirahin na natin lahat yan. Yan, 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 yan lahat. Kukuha tayo. Ito po yung parang chow pan, ma'am.
Yes.
Ma'am, tilapia po ito.
Opo, ma'am.
Mamaya na ako magpapansit, ma'am.
Ay, ano po ito? Baka?
Pork ribs.
Na,
Baboy pork.
ito, ayaw niyo?
Ito, ma'am, igado.
Igadong giniling po ng kabang, ma'am.
Sorry, ma'am, ah, naghawak ka tuloy.
Sige lang.
Lengua?
Yes po.
Ah, videographer, lengua. Ito, igado, lengua. Alam mo, ah.
Lumagpas ako sa lengua.
Alis, dito ako. <laughs> Sariling sikap na kami ni ma'am, eh. Ma'am, ano to? Saluyot?
Adobong kangkong po.
Ah, ito tilapia.
Yes po.
Hmm, videography, nagpipigil ako dyan eh. Ito, ma'am. Ah, binagoongan.
Bicol Express po.
Sorry naman, naghawak ka.
Okay lang.
Shout out ko na talaga si ma'am. Salamat talaga kay ma'am. Ma'am, ito, crablet.
Yes.
<laughs> Ito mga batang helmet. Ang tagal ko na hindi nakakain nito. Di balita ko, isa to sa mga masasarap dito. Ayan, titikman natin yan. Ito, ma'am, yung hipon.
Ah, crispy hipon.
Ay, ito, ma'am, lumpia.
Lumpiang gulay po.
O, mamaya na ako dyan. Ito, tawilis ulit.
Ah, galunggong. Galunggong.
Galunggong din tayo.
Tinda na galunggong.
<laughs>
Ano yan?
Yes po.
Ang
Malupia.
hindi mawawala sa akin ang kangkong, mga kabatang helmet. Thank you, ma'am.
Ito lang, maanghang to.
Tapos, yung dynamite tayo. Si ma'am, si ma'am na yung videographer, may bago na akong kasama sa vlog.
Okay.
<laughs> Ah, kawali.
Kawali.
Kawali ito, mga kabatang helmet. Ito, ma'am, chicken.
Butter chicken.
Halo tayo sa dynamite.
Tsaka yung
Ayan. Thank you, mama, ng pangmalakasan.
Sige po, ma'am.
Ito na, mga batang helmet. Dito, buffet siya. So, eat all you can. So, lahat yan, titirahin natin mamaya. Ito muna. So, ito mga kabatang helmet. Kakain na tayo. <laughs> Ayan.
Hindi ka nagugutom?
Ang po. Ang sarap. Gusto ko yung dynamite nila. Yung kick ng anghang na sa huli, mga kabatang helmet. Sarap. Umang kasama ko. Mm. <laughs> Mm. Kangkong. Mm.
Ang sarap ng mismong sabaw mga kabatang helmet. Amoy papaitan siya pero bulalo, sabi ni ma'am. Mm. Hindi po kayo kumuha nito.
Ano yan?
Crablet. Ito naman yung mga crablet. Mm.
Anghang pala ito.
Maanghang po yan, dynamite. Mm. Mm. Ang sarap mga kabatang helmet. Mm. So, ayan mga kabatang helmet, busog ako. Mga nakailang balik ba ako? Basta may binalik-balikan talaga ako. Ang sarap nung crablet. No, ikaw ano masasabi mo? Yung lengua masarap. Halos lahat naman masarap mga kabatang helmet eh. Hindi naman masyadong halata oh.
Binagoongan. Binagoongan.
Yung binagoongan. Gusto niya kasi kumain ng buro. Pakita ko sa inyo, ayan oh, yung regular price niya, three hundred seventy-nine. May promo sila, three hundred twenty-nine na lang. So, eat all you can siya. Buffet style. Super sulit siya mga kabatang helmet kasi yung mga pagkain, masarap naman siya in Fairview. Kaysa dun sa mga nakakainan nating buffet sa Manila. Mas okay sa kanila and mas fresh yung mga ginamit talaga ng mga ingredients. Tapos dito may mga villa din. So ayan, pwede kayong mag-rent. Tapos may private pool din sila dun sa loob. So dito yung bayaran. Saka nakakita yung bayaran dito sa labas. <laughs> So ayan. So regular buffet, first come first serve sila mga kabatang helmet. Siyempre may mga rules, may leftovers, no sharing. Pero super sulit siya talaga. As in. Masarap mga kabatang helmet. Gusto ko na nga mag-dive eh. Ayan o. May pool doon. Doon yung pool nila. So hintayin ko na sila Bichuga Park kasi nag-C R pa sila. So ito, ito talaga dinayo ko rito yung bawang tsaka sibuyas. Magkano po dito?
Yung ganyan, three hundred po.
Ito po.
two hundred. Then yung, ah, ito, mas mura yan.
Ay, ito, mami. Magkano po yan?
one hundred fifty, isang kilo.
Ito yung imported. Ito kasi yung ano, Ilocos,
Opo.
Native. Oh, oh, oh magpaggalato ka muna.
native. Hindi ako <laughs> Bisaya.
<laughs> Oy, Jagapar, bayaran na natin to.
Kahit tatlong araw pa nga yan, madam, nagtatagal po ito. Kahit ngayon lang, ma'am, lang.
Pang il- ilang araw to?
Kanina umaga lang po yan.
Ngayon lang to, ha? Ano lang ma... Saan to linuto ta?
Sa Villasis, ma'am.
Ah, doon nga talaga. <laughs> Galing lang tayo doon.
O, Villasis kami.
Bili na natin to.
Taga Villasis kami.
Ab- abot po yan hanggang
Naimas, naimas ba? Naimas masarap.
Uy, madam.
Ay, teka lang, mag, ano ka muna, hello, hello. <laughs> Uy, bilan niya si ate, mga batang helmet. Joker! Ano, bilhin mo. Ano, ilan?
Ilan po?
one hundred lang naman, ang dami, oh.
O, tatlo, tatlo lang naman ang laman yan, ma'am. Bawat isang balot. Pwede nyo ipasalubong yan, ma'am.
Magdadala ako ng ano.
Abot na po yan bukas.
Pwede, oo.
Ah, bukas ko pa to.
Mas masarap pa yan, pang kape,
Uh,
Ano ito, tubig?
ma'am.
to, to, tubig.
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 Bili po ako.
Magkano isa?
one hundred lang po isang ganyan, ma'am.
one hundred daw. Oh.
Eh, bilhin mo rin si ano.
Oh, ito. Oh, video ka pa ilan?
O, di yan yung tatlo.
Tatlo.
One.
Oh, one fifty.
O, di yan.